Sa vlog ni Toni Gonzaga na Toni Talks, nilinaw ni Gerald Anderson ang status nila ni Julia Barretto matapos umalingaw-ngaw ang chismis ng hiwalayan. We're okay. Kanina, hinatid ko siya sa airport, aniya, patungkol sa biyahe ni Julia papuntang Dubai. Nilinaw rin niya ang isyu ng pag-delete umano nila ng photo sa I G. Nakakalungkot na yun ang basehan ng relasyon. All praises naman si Gerald kay Julia na niya ay mapagmahal at motherly, manang-mana raw sa kanyang ina na si Marjorie Barretto. Aminado rin ang aktor na gusto na niyang magkaanak at inalala ang mga pagsubok na lalong nagpatibay sa kanilang limang taong relasyon. Mas mature pa nga siya minsan sa akin, ani Gerald, na mas lalong humanga sa katatagan ni Julia. Going strong pa rin sila kahit may mga kumo-question. At least nilinaw na ni Gerald na talagang sila pa rin
Nilinaw nila. Although although
Wala na, oh.
ni...
oo, may mga malalapit sa kanila na nag-debunk na 'yan na sinasabi na fake news talaga yung kumakalat.
Hmm.
Siyempre ang mga netizen hindi naniniwala hangga't yung mismong taong involved ang magsasalita.
Ay magsasalita, correct.
Ka tayo rin naman 'di ba, hangga't hindi talaga si Julia or Gerald ang magsasalita, talagang nandun sa isip mo na, "Totoo kaya?"
Hmm. Oo, pero may nababasa may nababasa ako na ano, gumigimik lang daw si Gerald dahil dahil
May pagdududa, 'di ba? Ay, gano'n?
Hindi, actually, actually may mga ganong lumalabas, pero hindi naman kay Gerald nagsimula yung chismis na hiwalay,
may bagong ano, gano'n. Mm.
Oo, oo.
kundi sa mga netizen.
Netizen.
Although, yun nga sinasabi
Correct, hmm.
Oo, it's because of the pictures lang na ano, na pwedeng inar
nila. O, nawala.
Nawala.
inarchive lang daw yung picture nandun pa rin, 'di ba?
Pero di ba, totoo naman yung sinasabi na totoo, ang nagiging basehan talaga pag hindi na kayo nag- nag-follow sa isa't isa, deleted yung pictures nyo together o yung videos nyo.
But they
Maraming ganyan na
Oo, na
still follow each other,
celebrities.
totoo. Yun nga eh.
hindi naman sila nag-unfollow-han sa isa't isa, eh.
Dinilay nga yun ni Gerald eh, na parang sabi, yun ba yung nagiging basehan?
Oo. Basehan.
Pero yun nga, sabi ni Gerald, thirty-six na siya, o si Julia is twenty-eight na, gusto na rin daw niyang magkaanak, na gustong-gusto na rin ng kanyang daddy, dahil ang daddy niya ay seventy-six na.
So, parang feeling niya si Julia na talaga, oo. Mag-settle down.
So talaga wini-wish nito na
Oo, kailangan magkaapo na.
Oh, dapat magpakasal na kayo 'no?
magkaapo na ako. Ah, nasa right age na.
Ano pang hinihintay niyo?
Parang feeling ko next year, ah, hindi ko alam kung naniniwala sila dun sa ano ba daw tawag, sukob?
thirty. Oh, Suob, Sukob.
Suo
Yung pelikula ni Claudine at saka ni ano, Sukob.
Hindi yung sukob 'di ba? Sukob, oh.
Sukob, same, same year.
Sukob.
Pag same year, di ba?
Eh, yung su hindi, ah, yung suob yung 'pag may sipon ka 'di ba? Iba pala.
<laughs> Ano ba?
Sukob, sukob.
Sukob yung same year kinasal.
Mm, oo.
Akala ko akala ko suob, yun pala yung 'pag may sipon ka, nagsusuob.
Ano ba inaano mo? Ibig sabihin, sukob sa taon.
Akala ko suob, yung
Sukob.
Sukob. Ang su ang Sukob yung pelikula ni
susuob ka pala yung may sipon ka. <laughs>
Kris Aquino.
ni ano ni Kris Aquino at saka ni Claudine Barretto.
Oo.
Claudine.
So, pwedeng hindi nila ituloy kasi kung naniniwala sila sa sukob.
So sa ano, oo.
Kasi kinasal si Julia Barretto this year.
Oh, reading between the lines of, uh, Gerald Anderson, yung kanyang sagot, oo,
Claudia.
Claudia,
kay sagot, parang feeling ko si Julia nang pakakasalan niya.
Oo, totoo.
feeling ko rin, oh, twenty-eight na si Julia, si Gerald is thirty-six.
Ko, 'di ba? Oo.
Dapat nasa right age na sila to settle down para magkaanak na ng maganda at gwapo, di ba?
Pero ako naniniwala ako, nagkatampuhan ang dalawang
Hmm.
Ako rin, actually,
yan, mm.
Naayos lang.
Oo, nagkaayos lang, mm.
kasi, kasi ganito, kung isipin mo, bakit birthday ni
Oo.
Oo, correct.
Marjorie, no show si Gerald?
Mm.
Bakit during campaign ni Marjorie, wala din si Gerald, di ba?
No show, mm.
So, kahit pa paano nagkaroon ng
O sabi niya, Tito
Oh.
problema, pero naayos. Sa tingin natin, parehas, di ba?
Tito
Mm, gano'n.
Parang ganon.
Romel, Tito Rodel, ba't mas marunong pa kayo sa akin? Sabi ni Gerald.
Hindi, yun lang ang feeling namin, ah.
Hindi, yun ang feeling namin, oo.
Oh, nagkatampuhan lang,
Parehas kami.
Sabi?
mm.
Kasi dapat meron mo social media accounts, pwedeng doon pa lang nilinaw na nila,
<laughs> Pero agree sa inyo, ha?
Oh.
nasasabi nila, we're okay before pa lang sinabi, no?
Agree sa inyo si Marcelita, sabi niya, I think nagkasundo lang
Oo, nagkaayos.
Oh.
ulit sila Julia at Gerald, pero may feeling ako dumadaan din sila sa pagsubok, which is normal.
Correct. Actually, inamin
Oo.
Sa tagal nila, dapat magpakasal na sila if sabi ni Ge na mahal niya talaga si Julia.
niya yan. Marcelita Friendship, totoo, inamin niya yan ni Gerald na dumadaan din sila sa pagsubok. At
Od
Yes.
lahat naman ng relasyon, dumadaan sa pagsubok, pero maganda naaayos.
mm. Oo, at least sa agree sa atin si Ate
Rosil, sabi ni Rosil, may,
Ah.
Mercelita, 'di ba?
may,
Nagkatampuhan talaga 'yan,
Correct.
oo, may shooting si Gerald.
hmm. Oh.
Yes, ng Sins of the Father. Di ba, originally, hindi ito ang title. Alam ko, hindi yan ang ano, iniba lang yung title, di ba?
Oo, iniba lang. Ito yung kasama si Jessy Mendiola Manzano.
Yes. Oo. Yung Reynolds daw, Kuya Romel, ay ballpen, sabi niya.
Oh. Hindi, meron artistang Reynolds.
Ni Angie Ventura.
Hi, Angie Ventura,
<laughs>
'Di ba may Reynolds din na ano, yung
hello.
Oo, ballpen.
pambalot ng ano, ano,
Ballpen.
Pagkain.
Hindi, hindi, ano yun?
pagkain, 'di ba?
Hindi, meron yung
Meron,
Foil.
plastic, meron foil.
Foil.
meron rin, oo,
Meron.
Pero alam mo, sino ba yung nagsabi niyan?
aluminum foil.
Si, sino ba yung nagbanggit friendship? Sino ba yung babae? Yung nagbanggit na may Reynolds?
Zainab.
Dito, yung nagbanggit dyan. Si Hi, Angie!
Si ano, si Angie Ventura.
Alam mo, Angie Mura, meron kasabay... Ha?
Ventura, Ventura.
Ha? Hi, Angie Ventura! Sa mura lang na rin. Hi, Angie Ventura! Alam mo yung Reynolds kasabay ng Bic. Di ba naalala mo yung Bic na yung tinta laging na, nagagano, didikit sa kamay mo yung tinta na nagtatay kung tawagin, di ba?
Oo. <laughs> Okay. <laughs> Okay. Oo, yes!
Yes.
Diyos, hi, Angie Ventura!